Uh, kumaway ka muna sa camera at naka-vlog tayo.
Ha? Ah, tingala na ako.
So yun, good morning guys. Uh, ngayon, uh, namimiss ko si Inang nasa Pilipinas. Andito na ako sa Qatar. Silipin natin siya sa ating C C T V camera kung ano ginagawa. Aba, busy ang Inang ah. Nagbabasa ng magazine ah. Kausapin natin. Nang! <laughs> Eto, tumingala siya sa camera.
Oh.
Ano binabasa mo? Ano ginagawa mo?
Nagbabasa lang ng kandidato.
Ano yung binabasa mo?
Tinignan ko lang rin ano ng papel ng kandidato. Sino-sino kandidato.
Sino ba boto mo?
Pili pa, wala pa.
Si sino ba napusuan mong kandidato?
Wala pa ako napipili.
Eh, sino ba yung nasa, ano na yun, nasa magazine? Ano pangalan?
Dati.
Ano pangalan?
Dati rin, si Clemente, hindi ko dati na si Clemente.
<laughs>
Kaya nakita ko lang din sa upuan eh.
Uh, kumaway ka muna sa camera at naka-vlog tayo.
Ha? Ah, tingala na ako.
Uh, kumaway ka muna sa camera.
Ha?
Sabihin mo sa camera, hi guys, good morning.
Morning, good morning, afternoon na, hapon na.
<laughs> Eh, dito sa Qatar, eh, umaga pa lang eh. Sabihin mo, uh, good afternoon guys.
Good afternoon.
<laughs> Anong oras na ba dyan sa Pilipinas? Anong oras na dyan sa Pilipinas?
Paano?
Anong oras na ba dyan sa Pilipinas? Anong oras na?
A few moments later.
Tres, tres, tres gis. Eh, sabi ko eh.
Hindi ba mainit yan? Ba't nasa terrace ka? Ba't di ka sa loob?
Mainit, mainit. Ah, pero,
Ba't hindi ka sa loob sa aircon?
oo nga, mamaya, mamaya. Eh, hindi mo na ako. May hangin pa rin.
Ah, sige, reviewin mo muna yung mga kandidato sa magazine mo para maisip mo kung sino boboto mo.
Oo, sige.
Oh, bye-bye ka muna sa mga viewers mo. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Paano, bye-bye. <laughs>
Tingin ka sa camera. Tumingin ka sa...
Pas muna ako pa sa tere.
Tumingin ka muna sa camera, saka ka magbabay. <laughs> Umalis na. <laughs>